Good morning, guys. Ano, Kuya Mario. Shout out kay Kuya Mario. 5 o'clock AM. Alas 5 pa ko diri, dito. Sa ano? Ano nga, kibibit ako gulay. Pangsigang. Pangsigang. Ay, may gold pala na ano. Ampa, oh. <clears throat> May gold. May ano. May gold pa. Mga ano. Ayan, tinapa na. Tanglad, kangkong. Ano ba yun? Yung ano?
Ay, sinong tricycle?
Yung ano,
Asan si, ano?
Yung puti. Ano ba yung puti na pangsigang? Pangsigang na puti. Ah, ano?
Ano, live na tayo?
Pangalan nun?
Ano, all goods? Tol, ayusin mo yan.
yung,
Yung ano, mga pakbet ay
Ano, ano. Ay, ang lalaki.
Good morning.
Good morning na magandang, ano, Apple. Nandito si Apple na maganda.
Apple.
Isa-isa lang pala. Isang bata lang, ano.
Yo, yo, yo.
This is you.
Shout out, shout out.
Shout out sa magandang dilag dyan. Hindi na ako nag-upload sa ano, sa Facebook. Sa YouTube na there. Mas madali ang viewers doon sa YouTube. Marami palang mas ano pa doon pala ang tao. Mas okay pa kaysa dito sa Mo kasi minsan ma-upload mo ng ngayong araw na to.
Marami nanonood.
Minsan mag 400 agad. Tapos may 2,000 na. Kahit hindi naman masyadong ano. Meron din short, meron din long. Pa ba? Sitaw. Isang okra.
Kasi kahapon pinapakiramdaman ko na. Mas nag-ano ako ng cetirizine.
Cetirizine. Pang ano yung cetirizine eh. May binalian na rin eh.
Oh, baka hindi alam niyan. Yun mo, sitaw.
Masitaw, hindi nila alam.
Sitaw po yan.
Mga Tagalog karamihan.
Sitaw po yan, sitaw.
Tagalog ang nag-aano dito, mga viewers, pero nasa ibang bansa.
Mahina ng mga katawan niyo.
Ikaw lang naman yung unang gumaling eh.
Unang gumaling.
Walang tusok natin, Lucy. Since birth.
Tusok. Tusok, pakitusok naman dito.
Ma.
Munggo.
Si Marlon.
Tiyo.
Ano lang.
Kilong munggo nga, lagyan mo muna si...
Maliwanag din pala kahit 5 o'clock pa lang.
Magkano sa bawang?
Bawang.
Ito ba yung yan?
Busy doon, busy. Busy doon. Si Marlon nag-arrange pa. Decoration pa. Nag-decorate pa ng ano. Ito na lang sa akin.
Shout out. Shout out.
So, shout out. Ay, magano ka, paano ko pala yung ano. Ano ko pala yung ano.
Ah, bote-bote nga eh.
Yung sa YouTube.
Hindi na baso-baso eh.
Hindi marites mga tao doon.
Ano mukha mo? Lasing na lasing niya si Dondon.
Ang alam ng mga tao doon, yung manood lang.
Don don.
Mga comment doon, maganda pa. Yan, kakainin ko daw tong sayote na hilaw.
Happy birthday! Good morning!
Welcome back to the Philippines.
Uy!
Welcome back.
Wala ka ba? Wala bang pasalubong?
Anong cellphone mo? Sili. Ha?
Anong cellphone mo?